Meron nga pala tayo nga nabiling malaking isda. Kaya naman ang gagawin nating luto dito ay inasinan. Yan oh. So binalot natin ng napakaraming asin yan.
Tignan natin yung ulo.
Nabili nga pala natin to sa naglalako dito sa street natin. Yan, so hindi natin kilala kung anong isda to, kaya kung kilala nyo to, paki-comment naman para makilala natin yung ganitong isda. So first time lang pala natin makakatikim nito.
Ang laki oh. Gabrasong laki oh.
So ngayon ang gagawin natin dito, imbis na i- iihaw natin o sasabawan, i-oven natin to. So papalaman na natin to ng lemon, ng orange. Yan, so tatanggalin lang natin yung balat ng orange at lalagyan din natin to ng uh, sibuyas at luya. At ito pala yung pinaka main ingredients natin, ang sandamakmak na asin. Yun oh. So nakabili tayo isang kilo, so lalahatin natin yan. Ang main goal kasi natin dito eh makover yung uh, buong uh, isda ng asin.
So, lagyan natin tong isda natin.
So imbis na gagamit tayo ng aluminum foil, asin yung ilalagay natin dito.
Laki. Ay, lagyan pala muna natin ng olive oil.
So malamang yan at magtatanong kayo kung uh, maalat ba yung kalalabasan nitong ating uh, lulutuing isda. Mamaya sasagutin natin yan, yung uh, honest na lasa nitong ating uh, nilulutong uh, isda. So ayan, at ilagay muna natin sa loob ng tiyan yung ating mga rekado. So pagkakasyahin lang natin, medyo maliit pala yung uh, tiyan nito. Pero in fairness dito sa isdang to ah, malaman. Sulit na sulit ang bili mo rito. Tapos kokonti pa yung mga tinik.
Yung onion leek natin, lagyan na natin. Di kasya, ito na lang. Tsaka, dahon sibuyas. Lagyan uli natin olive oil. Konti lang. At konting paminta. Kon- kuha tayong konting asin. Yan o, dami nating asin. Tapos tabunan na natin ng asin, marami.
So ito na yung pinakamasayang part, yung paglalagay ng maraming asin. Yan, para lang tayo nagmamasilya dito. So dapat walang naka-expose na balat ng uh, isda. Kaya tatabunan natin yan hanggat maaari. So ang ginawa ko pala rito ay binasa-basa ko ng konti yung uh, asin natin para nagmamoist. Kasi medyo nalalaglag kapag uh, tuyo yung asin natin.
Yan, okay na.
So habang ginagawa pala natin yan, eh, nagpa-preheat na tayo ng uh, oven natin. So bali thirty minutes natin pinainit tong oven natin at lulutuin natin to ng isang oras. Ayan at uh, excited na ako sa kakalabasan nitong ating uh, nilulutong uh, isda. Ano kaya? Maalat kaya to kasi sobrang daming asin na nilagay natin eh. Ano kaya sa tingin nyo? Maalat ba? So ito na yung kinalabasan after an hour. Yan no. So tumigas na yung uh, mga asin na nilagay natin. Yan, nagtumpok-tumpok na. Tatanggalin na natin yung cover para makuha na natin yung uh, isda na niluto natin. So tingnan natin kung anong kinalabasan nitong ating uh, nilutong isda. So mukhang hindi naman siya nasunog kasi grabe yung kapal ng asin eh, oh. So ito na yung pinaka-exciting na part, yung tikiman time. Ayan, huhusgahan na natin yung ating uh, nilutong isda sa maraming asin. Grabe tong isdang to, bang kapal ng laman, no? Kung mahilig kayo sa isdang malaman, ito ang hanapin nyo. Sulit talaga ang bili mo rito. At maganda rin to kung gagawin nyo nga lumpiang Shanghai. Hindi kasi ito malansa, kaya panalo talaga to sa lumpiang Shanghai.
Ano to? Orange.
So ito na yung honest review natin. Actually, hindi siya maalat. Matabang pa nga eh. Hindi kasi natin nagilitan yung isda. Kaya yung mga asin eh hindi nag-penetrate dun sa laman ng isda. Kaya ang kinalabasan, matabang. Pero syempre masarap pa rin yan. Pag isawsaw natin sa toyo yan na maraming sili at kalamansi, solve-solve ka dyan. Parang itong isdang to masarap din sa inihaw. O kaya sasabawan natin, oh, sinigang o kaya sinigang sa miso. Pati kasi ulo nitong isda malaman, no? Tsaka pinakamaganda rito sa isda kahit malaki, hindi malansa. So sa mga nakakakilala kung anong isdang to, pakicomment naman para pag bibili tayo eh, madali nating mahahanap.
Thank you for watching.
Ang sarap!